Mga Kareynas, isang adventure na naman ang ating pupuntahan na punong-puno ng tawanan at kulitan.
Pero this time, sa Baluarte ko naman. Kaya mga Kareynas, welcome sa susunod na episode na Biyaheng Reyna!
Biyaheng Reyna! At dahil nga bayan ito ng ating funniest queen na si Mama P, ay hinayaan namin siya na dalhin kami sa loob ng Jardin dela Vida. Akala nga namin na ito na ang aming ire-review dahil sa ambience at amenities pa lang ay panalong-panalo na.
Girl, sabi sinasabi mong masarap na kapihan dito sa Kawit.
Promise, konting lakad na lang, worth to travel talaga ang cafe na ito.
Masiguraduhin mo lang masarap yan, ah.
Ay, totoo talaga kasi ito ang title holder ng Kasintahan Coffee Festival, ang Kasintahan Blend of PB Coffee! Tara na! Para sa unang stop ng mga Reynas, syempre, sinigurado ko na makakapunta sila sa kauna-unahang title holder ng Best Kasintahan Blend sa natapos na Kasintahan Coffee Festival ni Madam Jacinta. Bago pa man manalo ang PB Coffee, kilala na sila bilang isa sa ilang coffee shop sa Cavite na nag-o-offer ng specialty coffee, pati na rin barista, latte art, and brewing classes.
Welcome, Reyna. So, it's a privilege to na makasama namin kayo dito sa PB Coffee. And isa to sa mga ginagawa namin, for us and for our customers to appreciate the coffees. So what we have here in our table is different coffees around the world and also local. So meron kaming mga partner roasters na pinopromote dito sa PB Coffee. Isa na yon si Jack and the First Crack. This is from Lanao del Sur. And si South City, that's from Sagada. Ito rin, si H Proper sa Davao naman.
Layo.
Yeah. Isa <laughs>
Walang Jack and the Beanstalk. Oo, kasi Jack and the Beanstalk to eh. Wala bang Jack and the Beanstalk?
Wala eh. We also have from Plainsight sa China. Also Colombia, si Good Cup Coffee. Si Good Cup Coffee, yung may-ari nito, he's the National Barista Champion here in the Philippines, 2024. And lastly, we have the Yardstick. And this is from Guatemala naman.
Layo.
Parang nararamdaman ko nasa international coffee ano tayo.
Yan. Abangan lang natin lumabas.
Ay, pasabog. Ang ano ng amoy. Ang tapang. Sarap.
Totoo. Hindi lang yan sinisimot.
Yung mga beans. It should be exact amount, exact. Sige po, puno lang, puno pa. Dagdag pa po kayo.
Sana lumaki ka ng mayabong. Original siya kasi nabula siya. Oo, di ba po? Pag ano nabula, original.
Bakit sa akin hindi naikot?
Side mo pa.
Parang siya, ano, iba yung atake nito. Parang Hindi, parang kumunoy.
cream siya. <laughs> Good example, parang ganun. So, just to give you an idea, so sa characteristics kasi ng coffee, merong acidity, merong body, merong sweetness, at saka aftertaste. Sa coffee, definitely merong acidity. Ano yung acidity? Ay, yung asim. So, asim ng isang coffee. May asim pa ba kayo?
Meron pa ako.
Meron pa.
That's good.
Wala akong asim tayo.
Okay. Paano mag-taste ng coffee? Hindi lang to iinumin natin ng ganyan. No. So, may process. So, we called it slurping. So, una muna, kuha kayo ng few sample. Then, slurp natin siya with sound.
Ginawa tayong paputok.
Ganun. Alright?
Hindi ko kaya.
So, masarap to.
Ay, parang panis yung ano. Yung maanaasi.
Mamaya pa yung ano.
Girls, tabi kayo dyan. Mas masarap to.
Ay,
<laughs>
Tapos,
May tinapay siya.
mga ano.
Saan galing yan?
Ma'am Jen. Tinanong pa tayo ni Sir kung sino mas masarap. Nakadepende yan, di mo. Dito masarap, ang dami pa eh. <laughs> Ito talaga, oh. Wala na, oh. Ito best seller.
Giling, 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 giling nyo na matunaw ang taba.
Ang sarap. Madam, perfect. So mga Kareynas, kamusta ang Coffee Cup and experience natin?
Yun na nga, to Carmona to Kawit, napakasulit kasi dito ko lang na-experience na gumawa ng sariling kape na ibobrewed pa namin. Tsaka ko rin din na-realize na may iba-iba pala siyang timpla. May tamis, may pait, puot, at galit. <laughs>
Marami din ako natutunan na yung kape pala is iba-iba yung lasa.
Ako naman, tawag dito, ang nagustuhan ko sa lasa ng kape yung China. Kasi yung China parang ano lasa siyang berry na may parang green tea. At saka dahil coffee lover ako, pasok na pasok sa akin yung lasa ng kape nila.
Akala ko kasi yung coffee bean, ano lang siya, tinutunaw. Yung pala, ginigrill pala siya.
Oo, usually kasi powder lang yung natitikman natin kape.
Oo.
So mga Kareynas, kung papipiliin ko kayo, bibigyan ba natin ng corona ang PB Coffee?
Ay, sa akin, pak na pak! Yes na yes! Pero hindi pa natatapos ang eksena ha, hindi ako magpapakabog.
Ay,
Kaya girls, Reynas, tayo na, tara na.
Dadalhin ko, wait lang. Tara na.
Siyempre, hindi ako magpapatalo sa naging pasabog ni Julia sa Carmona. Kaya naman ang second stop namin ay talagang pasabog na pasabog din. Dito ko naman sila dinala sa Smile Hotpot. Alam nyo ba na ang kainang ito ang first premium hotpot sa aming bayan. Kaya naman deserve na deserve ng mga Reynas bumisita dito.
Mama P, asan ka? Ma!
Nasaan na yun? Papi!
Asan na ba si Mama P?
Hayaan mo na nga siya, kumain na tayo.
Hoy! Anong drama nyo?
<laughs> Diyan ka pala?
Kakain kayo ng sauce?
At bakit naka-costume ka?
Eto ang sauce! Nabibili pa ako?
Yes, ma. Kanina pa kami dito.
Oo, pasabog kami mga taga-Kawit, no? Pinaboga ko talaga ang dapat na pagboga.
Perfect!
Girls, kukuha muna tayo ng sauce bago yan.
Mga Kareynas, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sauce ng fishball.
Sabi mo first.
Hoy, kuha na niyo ng soup. Ito yung gawa.
Ay, sorry. Sorry.
Balik mo to doon.
Wait lang, ma'am. Coriander.
Ano yung Korean?
Hindi yan coriander, kuryente yan.
Pang Korean. Pang Korean. Korean.
Ito, I love it spicy.
First, garlic.
Sarap to.
Second, spring onion.
Manaligaw ako. Inuna ko yung peanut butter.
So, mga Kareynas, sino ang first time mong mag-hotpot? <laughs>
Si Julia. Ay.
First time mo talaga?
Ako first time ko rin.
Pero napapanood ko sa TikTok yung mga ganito.
Ayan, sige yan. Ikaw, ikaw.
Ayan.
Ay! <laughs> Ito kasi siya.
Ay, perfect!
Pag naubusan kayo ng lettuce, pwede kayo
Pagka naglabo, okay na yun.
Ibang klase din talaga tong si Mama P. Dahil dito sa Smile Hotpot ay talagang napangiti kami sa dami at laki ng servings mula sa kanilang meat hanggang sa mga side dishes. Perfect din sa maulan na panahon ang kanilang mga soup base.
Ay, drumstick! Tumalsik! Tumalsik!
Grabe ang Kawit! Hindi lang pala sikat sa historical site ang bayan na ito.
Siyempre naman, marami kaming local restaurants and cafe na dapat mapuntahan at mabisita. Kaya naman kung gusto talaga ng masasarap na pagkain, pumunta lang at dumayo sa Kawit.
Kaya every week, tuklasin natin ang mga yan.
Dito sa
BiyahengReyna!
Yung answer niyo kasi parang
Oh, so mga Kareynas, kung tatanong.
Teka, ako muna. Hindi pa ako. Lugar ko to.
Ay, akala ko guess.
Oo nga.